Magandang araw sa inyong lahat. So ngayong araw na ito, ipapakita ko kung paano gumawa ng actual diagram ng 3 bulb control by single pole switch B and 2 gang switch AC. Parang ganito siya. Sa first bulb o ang single pole switch, iilaw siya sa second bulb o ang B bulb. Ang 2 gang naman is iilaw siya sa first bulb o ang A bulb. Pati sa last bulb, C bulb. So umpisa na natin. Dito naman, gagawa tayo ng tatlong box o ang junction box. Yan. Guhit lang ng linya. So pagkatapos pala ng video na ito, ipapakita ko rin kung paano talaga ang actual na pag-connect talaga ng wire. So, guhit ng linya or yung wire natin. Connect, tap, tap. Yan, itatapping lang natin yan. And ang wire naman papunta sa bulb. Yan. And papunta sa switch. So, ganyan lang kadali gumawa ng diagram. Papunta sa bulb and gawa ng switch. Gawa ng maliit na box o ang utility box. Yan, yan, jumper. So, line 1 and line 2. Bulb, bulb, and utility box. So, ganyan lang kadali gumawa ng actual diagram. Ito naman ang actual talaga ng pag-connect ng mga wire. Sa huling bahagi ng video, titignan naman natin kung tama ba yung pag-wiring niya.
Sa bahagi naman nito, malapit na siya matapos. Kaya titignan natin kung tama ba ito.
Alternate kel di mio, Brad.
Yan na ang lahat. Maraming salamat sa panonood.